Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Bagamat nagagawa ni Kristo sa lupa na gumawa sa ngalan ng Diyos mismo, hindi siya dumarating na may layuning ipakita sa lahat ng mga tao ang larawan niya sa katawang tao. Hindi siya dumarating upang makita siya ng lahat ng mga tao. Dumarating siya upang pahintulutan ang tao na maakay ng kamay niya, at sa gayon ay makapasok ang tao sa bagong kapanahunan. Ang katungkulan ng katawang tao ni Kristo ay para sa gawain ng Diyos mismo. Iyon ay para sa gawain ng Diyos sa katawang tao at hindi upang bigyang kakayahan ang tao na lubusang maunawaan ang diwa ng katawang tao niya. Paano man siya gumagawa, wala sa ginagawa niya ang lumalampas sa matatamo ng katawang tao. Paano man siya gumagawa, ginagawa niya ito sa katawang tao na may normal na pagkatao at hindi lubos na ibinubunyag sa tao ang totoong mukha ng Diyos. Dagdag dito, ang gawain niya sa katawang tao ay hindi kailanman kahimahimala o hindi matataya tulad ng maiisip ng tao. Bagamat kinakatawan ni Kristo ang Diyos mismo sa katawang tao at isinasakatuparan mismo ang gawain na dapat gawin ng Diyos mismo, hindi niya ikinakaila ang pag-iral ng Diyos sa langit. Ni mainit niyang ipinahahayag ang sarili niyang mga gawa. Sa halip, nananatili siyang nakakubli, mapagpakumbaba, sa loob ng kanyang laman. Bukod kay Kristo, yaong mga huwad na umaangking sila si Kristo ay hindi nagtataglay ng kanyang mga katangian. Kapag magkatabing inihahambing sa mapagmataas at sariling pagdadakila ng disposisyon ng mga huwad na Kristo, nagiging malinaw kung anong uring katawang tao ang tunay na Kristo. Lalong huwad sila, lalong ipinagpaparangya ng mga ganitong huwad na Kristo ang mga sarili nila, at mas may kakayahan silang gumawa ng mga tanda at mga kababalaghan upang linlangin ang tao.
Walang mga katangian ng Diyos ang mga huwad na Kristo. Hindi nadudungisan si Kristo ng kahit anong sangkap na pagmamay-ari ng mga huwad na Kristo. Nagkakatawang tao lamang ang Diyos upang buuin ang mga gawain ng katawang tao, hindi lamang upang pahintulutang makita siya ng mga tao. Sa halip, hinahayaan niyang ang gawain niya ang magpatunay ng kanyang pagkakakilanlan, at hinahayaang yaong ibinubunyag niya na magpatunay sa kanyang diwa. Hindi walang batayan ang diwa niya. Hindi kinamkam ng kanyang kamay ang pagkakakilanlan niya. Matutukoy ito sa pamamagitan ng kanyang gawain at kanyang diwa. Bagamat may diwa siya ng Diyos mismo at may kakayahang gawin ang gawain ng Diyos mismo, siya pa rin, sa dakong huli, ay katawang tao, hindi katulad ng Espiritu. Hindi siya Diyos na may mga katangian ng Espiritu. Siya ay Diyos na may balat ng katawang tao. Sa makatuwid, gaano man siya kanormal at gaano man siya kahina, at paano man hinahangad niya ang kalooban ng Diyos Ama, hindi maikakaila ang pagka-Diyos niya. Umiiral sa loob ng nagkatawang taong Diyos, hindi lamang ang normal na pagkatao at ang mga kahinaan nito. Umiiral din ang kahanga-hanga at pagiging di maarok na pagka-Diyos niya, pati na rin ang lahat ng mga gawa niya sa katawang tao. Sa makatuwid, kapwa umiiral ang pagkatao at pagka-Diyos sa loob ni Kristo, kapwa sa aktwal at praktikal. Kahit paano, hindi ito isang bagay na hungkag o kahimahimala. Dumarating siya sa lupa na may pangunahing layunin ng pagsasakatuparan ng gawain. Kinakailangang magtaglay ng isang normal na pagkatao upang maisakatuparan ang gawain sa lupa. Kung hindi, gaano paman kadakila ang kapangyarihan ng pagkadiyos niya, hindi mailalagay sa mabuting paggagamitan ang unang tungkulin nito. Bagamat napakahalaga ng kanyang pagkatao, hindi ito ang kanyang diwa.
Ang pagkadiyos ang diwa niya. Sa makatuwid, ang sandaling magsisimula na siyang gampanan ang ministeryo niya sa lupa ay ang sandaling magsisimula na siyang ipahayag ang katauhan ng kanyang pagkadiyos. Umiiral ang pagkatao niya upang mapanatili lamang ang normal na buhay ng kanyang katawang tao, upang maisakatuparan ng kanyang pagkadiyos ang gawain bilang normal sa katawang tao. Ang pagkadiyos ang lubos na nangangasiwa sa gawain niya. Kapag nagawa na niyang ganap ang kanyang gawain, natupad na niya ang kanyang ministeryo. Ang dapat malaman ng tao ay ang kabuuan ng kanyang gawain, at sa pamamagitan ng gawain niya na nabibigyang daan niya ang tao na makilala siya. Sa buong takbo ng kanyang gawain, lubusan niyang ipinahahayag ang katauhan ng pagkadiyos niya, na hindi isang disposisyong nadudungisan ng pagkatao o isang katauhang nadudungisan ng kaisipan at asal ng tao. Kapag dumating na ang oras na ang lahat ng ministeryo niya ay nagwakas na, perpekto at ganap na niyang naipahayag ang disposisyong dapat niyang ipahayag. Hindi ginagabayan ang kanyang gawain ng tagubilin ng sinumang tao. Ang pagpapahayag ng disposisyon niya ay ganap na malaya rin at hindi masusupil ng isip o malilinang ng kaisipan, ngunit likas na ibinubunyag. Isang bagay ito na walang tao ang makapagtatamo. Kahit malupit ang kapaligiran o hindi kanais-nais ang mga kalagayan, nagagawa niyang ipahayag ang kanyang disposisyon sa naaangkop na oras. Ang isang si Kristo ay ipinahahayag ang katauhan ni Kristo, samantalang yaong mga hindi ay hindi nagtataglay ng disposisyon ni Kristo. Sa makatuwid, kahit na nilalabanan siya ng lahat o may mga kuro-kuro sa kanya, walang makapagkakaila batay sa mga kuro-kuro ng tao na ang disposisyong ipinahahayag ni Kristo ay ang sa Diyos.
Ang lahat ng yaong mga hinahangad si Kristo ng may tunay na puso o sadyang hinahanap ang Diyos ay aamining si Kristo siya batay sa pagpapahayag ng pagkadiyos niya. Hindi nila kailanman ipagkakaila si Kristo sa batayan ng kahit anumang aspeto niyang hindi umaayon sa mga kuro-kuro ng tao. Bagamat napakahangal ng tao, tiyak na alam ng lahat kung ano ang kalooban ng tao at kung ano ang nagmumula sa Diyos. Nangyayari lamang na maraming tao ang sinasadyang nilalabanan si Kristo bilang bunga ng sarili nilang mga pakay. Kung hindi dahil dito, wala kahit isang tao ang magkakaroon ng dahilang ikaila ang pag-iral ni Kristo, dahil totoong umiiral ang pagkadiyos na ipinahayag ni Kristo at maaaring masaksihan ang gawain niya ng mata lamang.